Kaya yan. Kaya ari mga kung kailangan yung mga yelo mga sa isang ari problema.
Pambili daw ito guys ng ano, yelo at saka juice. So ito na guys yung mga napamili namin sa aming pag-iikot. Yan.
Sa pagkala, mayroon sila yung mga kinakasabay yelo. Yung kat dyan. Sa pagkala,
So madami-dami na rin pala ang ano, napamili namin.
yung
So biniyayaan tayo guys ngayon ng ano, ng langit ng mga kalakal.
ha? Ay, yung mga yun lang mga rin. Isasaw.
Yan guys, mayroon na kami guys binamano ngayong umaga. Buena mano natin.
Pahinga ako sako dyan eh. Yung sako
Malalaki yata sako natin eh. Kuha tayo guys ng ano, ng sako. Ay, thank you Lord, may buena mano na tayo. Ah, may balingbing. Guys, may puno ng balingbing dito oh. Yan oh, may nakita ko kasing laglag na balingbing.
Yan, puti.
Yan, buena mano natin.
Sama na rin kahit hindi binibili yan.
Ayun, ang gunting.
Ah, yan po ang hinahanap niyo.
Oo, tsaka yung kutsara.
<laughs>
Bakit ho napalagay dyan sa kalakal nyo?
Wala na yung kasama.
May napasamang ano, gunting at kutsara doon sa mga kalakal guys.
Hagis.
Bote.
Oh, hindi pa makakaya eh. Sabi ko ako kalahati. Ba, ano ba yun?
Tatlo't kalahati.
Oh, ba pala.
3.5. Kaya bayaran natin.
Bakal bote!
May tahi ano mga
Bakal bote! Bakal bote!
Lang ako.
Yan guys, pangalawang bahay natin guys na ano, na mapagkukunan ng ating kalakal. Katakot ang mga dog. Nakatali naman. Kalakal po, tay. Mga kalakal po.
Pwedeng ibenta. Pwede na po kayo nang mamili.
Oh. Kaya lang mahirap na ate.
Madami-dami naman yata.
Dali na lang yung
Ay, isasako niyo po. At nakabunton.
Ah, nakabunton daw.
Dito na te, sa ano te, sa malaking sako te.
Oh, wag kang lalapit at may ano, madali ka ng aso. Guys, pupunta nga ako doon. Hindi kasi ako guys makalapit gawa ng mga may aso oh, may ano, may chucho. Baka tayo ay madali ni. <laughs> Teka, maglilikaw tayo ng daan. Baka tayo ay madali ni Dugi-Dugi. Ay, ayun, may malaking washing siya guys. Nakabunton nga. Bate tayo, bate, ha? Bate tayo, bate.
Video kayo? Naka-video kayo?
Oo.
Dito kayo. Baka maano kayo na aso.
Bate tayo, Chu.
Nagba-vlog ba kayo?
Oo, nagbablog ako.
<laughs>
Ay, eto guys, oo.
Dati te, diyan kami nakatira.
Saan?
Diyan sa may kay Nanay Teresa.
Dito lang din kayo?
Ayan, ito yung ating ano.
Taga dito talaga kayo?
Hindi, Mangilag.
Mangilag? Saan sa Mangilag po?
Oo. Sa may LDB. Sa Puro 4.
Dati din kami tumira doon eh sa may harap mismo sa may Peter, ano ang tawag?
Ah, ito pa,
Peter Paul.
Hindi yung pabrika doon.
meron pa.
Ay, sa ano, sa Primex.
Matagal na siguro ito guys na stock.
Hindi, dumaan ako dito, nakita ko na ito.
Ah! <laughs> Natakot ako guys kasi baka mamaya pagbukas ko nito, meron siyang ano, may laman.
Sabi ko, eh, may mga kalakal dyan.
May bumulaga ano, pero wala naman.
Oo, ano, tulog kami sa umaga doon eh.
<laughs> Ayan, tulungan na natin guys na ano, na paghalokay.
Peter Paul kami.
Oo.
Yan guys, oh, madami-dami din tong ano ni ate.
Sabi nga, inaabangan nga namin magbubukas.
Madami-dami din tong kanyang nakabunton na ano dito, ng mga kalakal.
Pag ano naman, hindi ko basta malabas pagka
Okay, ito mga lakal.
naglilinis kami.
Ate, ano ba yung mga kutsara may sasama na?
Kung saan.
Ayaw, sayang, oh, ang dami.
Kasama na po yan.
Ilang piraso.
Hindi na magagamit.
Ilang piraso, ari, oh.
Sama na sa bakal yan.
Ari guys, oh. Yung mga kutsara.
Sama na sa bakal.
Ari ko may langgam. Yan, yan ang kailangan natin. Ari, may ano, may ilang pirasong bakal.
Ah, dito napasama yung kutsara sa ano? Sa uli. <laughs> Ay, re, napasama
Pasok naman yata ang tricycle nyo din
Hindi, kuya.
sa uling.
eh. Kaya,
Kakasya. Hindi, ano to yan?
nakakutin nyo na lang.
Ay, sa likod.
Nakakutin ko na lang.
Ayan guys, nung ano, nung maalwat siya madami oh. Ang dami din. May mga ano nga lang siya, may mga kasamang reject. So, isi-separate natin guys yung mga reject na hindi tinatanggap sa junk shop para ma-dispose ni ate.
Lahat yan, basta bubog, balay.
So, ito lang ang kukunin natin guys, yung mga pwede.
Ang iba hindi nakuha nito eh.
Huwag na lang mga bote ng Red Horse ko.
Kaya hindi naman din, yun ang hindi
Oo.
Ah, hindi.
nabibili.
Reject talaga siya.
Reject talaga yan.
Pero sa tindahan na bibili.
Oo, basta may ano siya, may case.
Pag may case.
Ah, pag may cake.
Oo, pero pag wala, hindi rin binibili yan.
Hindi rin yung bibibil pag walang case. Yan guys, madami na oh.
May kamag-anak kayo dito?
Kapatid ko po,
Kapatid,
Sa...
sa munisipyo nagtatrabaho to.
tatrabaho sa munisipyo.
Tax, ano, tax mapping.
Tax mapping.
Anong apelyido po?
Reyes.
Ha?
Mga Reyes ang napangasawa. Saan mo nilagay yung mga bakal?
Kami mga po sa dyan taga rito kaso yung mga magulang ang mga nakakaalam ng mga kamag-anak.
Oo.
Gawa na.
Kunin mo pa kaya nini yung ano doon, yung sakong malaki at itong mga sibak na ito.
Alin?
Ano te, balikan, daanan ko na lang ulit pagka ano.
Ayan na guys. Okay na. Natapos na yung pag-ayos namin ng kalakal ni ate.
Oo. Baka sa ano, ba, bibinta na ng mister mo eh.
Ayan, larga na kami.
Sayang naman.
Larga. Yan.
Kahit bukas na umaga, dadaanan ko rito.
Madami tao.
Oo.
Hindi ko lang sigurado.
Ay, yan guys, ang lawak ng ano. Kasi diretso tayo doon guys sa dulo.
Sayang. Hindi na natin nakukuha ng dyan sa pambinta na yun.
Yan, dito.
Bakal bote! Bakal bote!
Ang ganda guys ng bahay oh. Wow. Ganda ng bahay niya. Type ko yung ano kulay ng ano ng bubong nila, red. Ang ganda. Oh, sakto dito pala kami dadaan sa bahay na ito mismo. Ayan.
Bakal bote! Bakal bote!
Hala.
Dadalhin aking
Ito ang bahay ni Nanay o dampa.
Ha? Yan na ang pagkalunsad ko doon sa aking higaan ni Pulita na wala tungkong lutuan.
So ayan guys, may nabili tayong kalakal dito kay Nanay na kaunti. Ang dami ng bunga ng iyong kakao eh, ano.
Oo nga, ay aking eh.
Ayun oh. May ano siya guys, may kakao oh.
May nabili doon sa palengke, doon sa may gilingan ng kape.
So bayaran na natin si Nanay. Aray ko, may ano, may langga.
Wala naman ako ini 10 pansukli eh.
Oh. Nay, yung ano mo, bayad sa kalakal mo.
Ay wala ako, magkano ka man? 90.
90.
Ay wala ako 10 eh.
Di okay na po, Nay. Sa'yo na.
Naku, Ning, salamat ng maraming marami.
Oo. Sa'yo na yan, Nay. Para ano, may pambili ka ng bigas at saka ulam.
Malaking bagay. Malaking bagay yung 10. Ako, salamat.
Sige po.
Salamat, Ining.
O, ari pang ano, ating kiluhan.
Akin nga yung mga yero-yero ngayon, ay di aking ipagbibili na eh. Sa anak ko, kung ano mo doon.
Ay, meron si nanay na palang binilad na ano.
Oo.
Masarap itong ano yung tawag yung kokowa.
Tabliya, tabliya.
Tableya. Yung buto ng kakao. Ayan guys, oh. Oh, tara na.
Hindi, liliko lang ako doon.
Naku, ay arin laking bagay sa akin.
Ano, pagka ako'y sinuwerte, kaya aking babalikan.
Sinuwerte sana naman.
Pag sinuwerte ho, ikay babalikan namin.
Anong iyong hinahangad at suswerte? <laughs> Konsehal.
Basta tayo ay nagsisikap, susurtihin tayo.
Oo.
Yan.
Akin yung galaw ay totoo yung mga konsehal nagparty, nagpapasalamat.
So,
Ay, maigi pa naman.
kaya nga po, eh, nag-iisa ka dito sa bahay na eh, ano?
Yan na yun guys, oh, ang tirahan ni nanay ay ano,
Nag-iisa, wala akong kasama ni isang wala. Ni isang, ay ang mga apo ko'y lahat naman ay mga wala ay.
mga wala din po.
Maaga pa ay nangasawa na, kaya wala akong kasama.
Mahirap po pag ano na, pag nag-iisang ano, may edad na.
Gaya ko ako, maya-maya pa'y 80 na eh.
Nako.
Ay ako ining nagkakayos ng walis, yun ang aking hanap buhay. Ay ako, ba't ako naliligaw, hindi ko alam ang paparito.
Wag na ho kayong magagala.
Hindi na nga na, ano,
Dito na lang nga ho kayo kasi
hindi na ako makapagkayas ngayon eh, hindi ko alam ang paalin eh, sabi ng mga anak ko, ay huwag ka na nga.
kaya nga po.
Ay ako, sige, Ining, salamat, salamat ng maraming marami.
Sige po, Nay, at andyan na yung ano, yung tricycle. Ay, ari pa pala, may kalakal pa.
Salamat. Oo.
Ari pa pala sa isang nanay din, sa isang matanda din na ano guys. May kalakal din.
Plastic yan.
Ah, panay bote rin.
At tingnan mo, at baka rin walang ano. Baka may plastic din eh.
Ito din ang ano, naipon ni inay. Kakaunti din.
Naipon ko lang.
Maiging madaming naipon pala.